Yung itlog niya mga kabakyard, ang lalaki oh. Patulis pala yung iba. Nakaharap lang yan oh. So ito yon mga kabakyard oh. Yan yung pinaka uh, bao-bao nung bagulan o cuttlefish. So ibibigay natin ito ngayon mga kabakyard sa ating uh, mga inahin kasi kailangan nila ito no, para uh, makadagdag na rin ng uh, calcium no, para maglabas sila ng mga magagandang itlog. Ayan. So ere, tatabi muna natin ito at para sa mga susunod natin to na breeding. Ere naman ay marami pa ito. Ayan. Ito mga kabakyard, kukunin natin. So ito na yun mga kabakyard oh. Ayan. Lalagay natin to sa ating ano, inahin. Kaya ito konti lang muna. Ito yung ating ilalagay. Yun. Yan mga kabakyard oh. Yan. Kakainin po natin inahin yan. Yan. Yan po ang gusto ng mga inahin natin mga kabakyard. Yung mga ganyan. Dagdag kasi calcium nila yan. Ito mo yung pati yung ating tandangan eh, kakain eh. Yan mga kabakyard yun. Yan yung tips ko sa inyo mga kabakyard. Kung meron kayong mga kaibigan na uh, nangingisda, so hingin nyo sa kanila yung ano, pag may huli silang cuttlefish, hingin nyo sa kanila yung mga bao. Tinatapon lang nila yan. Tapos durugin nyo lang mga kabakyard. Ibigay nyo sa ating mga alagang inahin. Tamo yung inahin natin mga kabakyard, oh, parang nagsawa na sila sa pagkain. So ang gusto nilang kainin yung mga ganyan. Mga uh, ano, buto ng cuttlefish. Yan. The best yan mga kabakyard. Lagi kong uh, nilili, binibigyan yung aking alaga niyan para gumanda yung ano, yung mga ilalabas ng itlog. At uh, calcium talaga mga kabakyard, kailangan ng ating mga ano yan, alaga yan. Yan oh.
Ayan sila mga kabakyard. Sakto lang maubos nila yan ngayon. Bago, meron pa naman tayo doon. Pagkasunod, pag nakapagpadaga tayo, pag nakahuli pa tayo ng mga cuttlefish pa, so ibibigay natin ulit dito sa ating mga alaga. Ayan. Favorite nila yan. Ayan mga kabakyard. So yan yung tips ko ngayon sa inyo mga kabakyard, you know. Ah, ano yan, yung natural na calcium na kailangan ng ating alagang manok. Hindi na tayo kailangan pang bumili ng mga ah, tawag ito, yung mga vitamins. Yan lang mga kabakyard, bibigay nyo mga kabakyard. Na maganda pati yan mga kabakyard kasi yung manok mo pagka mahina ang panunaw, pag nakakain ng ganyan, so gumaganda ang panunaw ng ating alaga. Ayan o mga kabakyard, kinakain na ng ating inahin yan. Kahit malaki, lulumurin niya yan. Yan. Napakasarap naman kasi yan para sa pakiramdam nila. Ayan. Buto ng cuttlefish yan mga kabakyard. Yung pinakabaw-baw niya, pinakakutsara. Nung kulambutan, kubutan, uh, cuttlefish, bagulan, yun. Madaming tawag yun mga kabakyard. Yan. Tamo. Yan ang gusto ng ating mga inahin. Yung ganyan. Ayan. So, titingnan natin kung ilan yung mga itlog niya. So, yung itlog niya mga kabakyard, ang lalaki oh. Halos pabilog lahat mga kabakyard. Ayan. Yung itlog. Ang lalaki. Ay, hindi pala, patulis pala yung iba. Nakaharap lang, ayan oh. Ayan, nakaharap lang. So, yan lang muna sa ngayon mga kabakyard yung video natin na may share sa inyo. Nagbigay tayo ng uh, konting tips. Kung wala tayong pambili ng calcium. Yan lang, yan lang mga kabakyard, hingin mo lang sa kapitbahay mo na mangingisda yung pinagtagalan ng bao ng cuttlefish. Bigay mo sa iyong alagang manok. Goods na goods na yan kabakyard. So yun lang po at maraming salamat po.